Mga kapar, ito po ang ano natin, no, tinatawag na kagang. Makukuha lang ito par sa mga bukirin dito sa Koronadal City mga kapar. Ito yung kasama ng mga palakang bukid mga kapar. Ito ang tinatawag dito na kagang. Sa sapa lang to ng sa sapa lang makukuha to mga kapar. Okay. Kaya lalagyan natin ng ice bar para makatulog sila mga kapar. Kasi mga ngagat kasi pag ano natin, pagawa ka natin mga ngagat. Kaya ano na ako ah. Lagyan natin ng kilo mga kapar. Yung nakagunit pang isa oh. Oh. Lagyan natin ng lagyan natin ng ilo para makatulog sila mga kapar. Ito ang lulutuin natin ngayon mga kapar. Tinatawag dito sa probinsya namin mga par, kagang, kasi makukuha lang ito sa gitna na mga sapa ng kagubatan mga kapar. Kagang. Ito yung mga lamasens natin mga kapar. Oh. Meron tayong talbos ng kalabasa at dahon, uh, da, uh, bulaklak ng kalabasa at saka kalabasa na bunga, patola, at lagyan natin ng gata mga kapar. Ito rin ang ating mga ingredients mga kapar. Simple lang naluto to mga kapar, kaya abangan nyo mga kapar yung pagluluto natin ngayon mamaya mga kapar at kakain tayo. Mga kapar, iwain na natin yung mga lamas natin mga kapar, mga lamasins. Ito lang pala yung ingredients natin mga kapar. Oh. Meron sibuyas, luya, at saka ahos, at saka isang kamatis mga kapar. Iwain natin mga kapar. Linisan na natin para makapagluto na tayo. Lamasin sa kinabuhiins. Binili pala natin to mga kapar, yung kagang natin. Yung malalaki mga kapar. Oh. Galing to sa gubat. Ito yung kasama ng mga palakang bukid mga kapar. Kaso wala sila nakuha na palakang bukid. Kaya ito yung ano, nakuha lang nila. Kaya gagataan natin ngayon mga kapar. Paggataan natin. Oh. Ngayon mga kapar, magluluto na tayo mga kapar. Para makakain tayo mga kapar.
Ilagay na rin natin yung ano, kalabasa naman. Ito pala yung ano natin mga kapar, oh. Yung tinatawag na kagang mga kapar. Kaya ilagay na natin mga kapar. Ito ng gata natin mga paro. Ito yung pangalawang gata mga kapar. Mamaya na yung unang gata. Kasi pure yun. Oh, kilo ba? Kilo ang sabaw. Ilagay na natin yung tanglad mga kapar.
O ayan mga kapar, nilagyan na po natin ng tanglad at saka tatakpan na din po natin. O ayan po mga kapar, dahil sa tinakpan po natin ay iyan, kumukulo-kulo na po mga kapar. Sa nanonood dyan, I'm sure po nagugustuhan nyo din po itong pagkain na niluluto po natin mga kapar. Kaya imekos-mekos pa po natin ito mga kapar. Kaya nood-nood na lang po kayo mga kapar. Sa atin pong pagmekos-mekos nito atin pong niluluto mga kapar, I'm sure po na hindi na po kayo makakaintay na kakainin po natin mga kapar. Kaya for the go na po mga kapar, tatakpan na po natin. Siya nga po mga kapar, nakalimutan ko, imekos-mekos pa po natin ulit dahil ilalagay po natin yung atin pong ibang mga sangkap mga kapar.
Mga kapar, ilagay natin yung sibuyas doon mga kapar. Kaya mamaya na lang mga kapar. Sa ano, takipan muna natin mga kapar para maluto na siya mga kapar. Kaya mga kapar, ilagay na natin yung talbos ng ano mga kapar, kalabasa. Para healthy mga kapar.
one thousand years later.
Yung naluto natin mga kapar. Kaya bago tayo kumain mga kapar, magpray muna tayo, magpasalamat tayo mga kapar. Amen. Kaya mga kapar, kain na na. Hmm. Gulay pa oh. Ang laki mga kapar. Ang pinakamalaki ito par, ganito lang pinakamalaki sa kagang mga kapar. Oh. Hindi ito masyadong lalaki katulad ng alimango kapar. Kaya mo, ah, grabe ang taba-taba mga kapar oh. Hmm, mataba oh. Grabe aligi. Taba mga kapar oh. Na, parang balot. Hmm. Patula.
Ito yung laman niya mga kapar. Hmm. Taba ka? Ayun na par. Hmm. Ay, masa pa pala. Hmm. Taba mga kapar ba? Huwag na natin itong malaki mga kapar. Hmm. Ito lang pala yung size niya na hanggang kalakihan niya par. Iwan ko sa ibang lugar mga kapar kung mayroon pang mas malaki dito mga kapar. Bihira lang ito mahuli mga kapar. Hmm. Ito yung aligi niya mga kapar. Oh. Hmm, laway-laway. Aligi niya mga kapar. Uy, yung par. Ah. Sipit. Ba. Hmm. Ito pa oh. Ang layo. Mga kapar, ang sarap talaga mga kapar. Hmm. Ay, makadlok ko gagi doon. Hmm. Ah. Hmm, malaki. Gulay. Masipit mga kapar kasi hindi natin kaya kagatin mga kapar. Eh, ito mga kapar. Oh. Ang taba na mga kapar. Taba. Ah. Crispy mga kapar, crispy. Hmm? Crispy oh. Ito mga kapar, oh, crispy oh. Ay, sarap mga kapar. Ang taba-taba kasi mga kapar. Ito. Yung aligi oh. Hmm.
Hanggang dito lang yung video natin mga kapar. Kaya salamat sa solid sub- subscribers natin dyan. Mga hindi pa nakapag-follow, follow na kayo sa YouTube channel natin mga par para updated kayo sa mga video natin. Kaya salamat dyan sa mga O F W dyan na sumusuporta at nanonood ng video natin. Lahat kayo dyan, salamat. Bye-bye!